Ano, ibahin mo nga to.
Make you happy, baby.
Ito.
Woo!
Ten, ten, ten. Ano tawag dyan? Radyo, di ba?
Oh, radyo!
Hindi, ulitin mo. Mali.
<laughs>
Oh, no, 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 no.
Alright, video, video mo.
Melai, bot!
Woo! Make you happy, baby.
Happy baby!
<laughs>
Eh, sarap pare. Ang masarap.
Ang beer ang masarap.
Masarap talaga yung beer.
May ano ako eh, may balita.
Ano balita mo?
Pare, si Zoraida talaga patay na.
Patay na si Zoraida!
Pare, si Zoraida patay na.
May cancer sa suso. <laughs>
Cancer sa suso!
Cancer sa suso.
Hindi, pero di pare, cancer sa ano ata.
Saan?
Sa kamay ata.
Cancer sa kamay!
Oh.
Paano nagka-cancer sa...
Kamay. Kamay! Eh.
Bakit cancer sa kamay?
Kaya niwala. Sabi ko eh. Cancer sa kamay.
Bakit po?
Sabi ko. Hindi pala.
May cancer sa kamay, naniniwala ba kayo?
Cancer sa ano, sa... Cancer sa ano?
Saan? Sa braso.
Sa ano, hindi braso.
Saan nga?
Sa balat, sa balat.
Cancer sa ano.
Sa balat.
Cancer!
Nagugulo na ako, putang ina yun.
Saan nga cancer?
Cancer sa ano ata, sa buto. Buto nga yun, buto.
Hindi, cancer sa suso nga.
Hindi.
Hindi, nakapanood ko sa saksi eh.
Hindi bro, hindi talaga. Promise.
Ganon.
Eh, tatak. Eh, tawagan natin si, ano, sa cancer, sa ano.
Di
Naniniwala kang cancer sa kamay?
Meron bang cancer sa kamay?
Wala.
Hindi, feeling ko lang.
Pare malamang magnanakaw si Zoraida. Si Zoraida, nagka-cancer sa kamay.
Tatawagan ko to.
Inom. <laughs> Inom.
Oh, todo tayo dito.
<laughs> Inom.
Todo tayo dito.
Ano tayo? So,
Borek tayo! Borek tayo!
ha? Tinatawagan ko si Anton, yung cancer about sa ano, pare.